Kasama natin si Lolo Gogo ngayon. Kung nakikita nyo po, last na update natin ay si Lolo, ang haba ng kanyang bigote. Pero ngayon po mga kabayan, ay okay na po no, yung kanyang bigote, natanggal na. At yung kanyang problema naman ngayon, ito, yung kanyang paa, no? Uh, talagang uh, hirap siya makalakad, pero ito ay kanya pong napagamot na mga kabayan, dinala po niya sa center. Si Lolo umalis doon sa kay Kapitan doon sa Baclao at uh, bumalik na siya doon kay Tatay ano, kay Tatay Francisco doon sa bahay.
Eh, gusto kong trabaho kung
Gusto niya magtrabaho pero nahirapan po sa magtrabaho kasi nga dahil sa kanyang
bilas. Palak.
paa mga kababayan. Andito kami ngayon, no? Pakita ko po sa inyo, no? Yan, na uh, gumagawa kami ngayon dito. Sama natin si Bro Bonnie, si uh, Jordan Paul, yung panday ngayon, at si uh, D J, D J Guest. Uh, uh, siguro yung pangalan baka baguhin niya sunod yan. Baka magiging uh, Dan uh, ano, Dan Traveler, pwede mo ganon mga kabayan, no? <clears throat> Si Lolo Gogo kailangan din po talaga niya ng kumbaga support dahil uh, walang wala siyang ano, wala siyang income mga kabayan, no? Wala siyang pambili ng kape, wala siyang pambili ng tabako, wala siyang uh, as in nahirapan po siya sa sitwasyon niya ngayon. Ang hinihintay niya kasi mga kabayan yung pension niya, no? Kaya sana baka merong pwedeng makapag-abot ng kahit kaunting blessing para kay Lolo Gogo, para sa kanyang gastos-gastusin po mga kabayan, ay hiniling po natin sa ating mga tagapanood. At dito naman po sa ating ginagawa ngayon, dito, ayan, hindi lang. Ayan, no? Uh, naway ay uh, bukas matatapos namin ito at uh, sana, oh, baka merong gusto pong uh, mag-share ng kahit pang pintura po dito mga kababayan, dahil yung uh, budget natin, no, as in alanganin na po yung budget natin. Kaya uh, sana merong ibang makapag-share mga kababayan, makabili tayo ng pintura. At uh, ito siguro mga more two days pa ito. Kaya need talaga natin ng support po dito. Salamat sa mga uh, nagsusupport sa mission na ito. Uh, ano ay yung may patira ako doon, bro. Patira pa ako doon kay, kay ano, dalhin ko doon kay Lynn. Ayan yan. Ay, diri lang bro. Um, ayan lang po mga kabayan, no? Ang update namin kung saan kami ngayon. Alam niyo mga kabayan, kaya sinama ko si Lolo Gogo kasi si Nanay Nita is dalaga, no? Walang asawa. Nag-iisa sa buhay. Malay natin, baka magkasundo silang dalawa. <laughs> <laughs> Lo, di ba? Uh, Lo, ano ba yung, uh, kung sakali lang naman, Lo, kung ikaw ay uh, maghanap ng partner, ano ba ang kwalifikasyon na hinahanap mo sa isang magiging partner mo sa buhay? Kung sakali lang.
Kunti lang English, Tagalog.
Kailangan ma- marunong siya mag-Ingles.
Oh. Walang problema, walang one hundred percent.
Mm.
Hindi ako Amerikano, hindi ako U K. So, sa akon English, hindi one hundred percent.
Hindi one hundred percent.
So, kung magsalita English, magsalita ako Tagalog.
Yung may yung maintindihan.
Oh. Kamay na kamay lang Cebuano.
About naman sa physical na anyo, ano bang gusto mo?
Hmm. Magluto.
Physical na anyo, physical na anyo muna. Uh, yung maganda, uh, ta matang, tangos ang ilong. Uh, uh, ano ano bang gusto mo? Anong gusto mo?
<laughs> Wala pa, wala, wala pang pensyon.
Hindi. Hindi, kung sakali nga, kung sakaling may pension, kasi sabi mo, pag may pension ka na, baka uh, baka pwede kang uh, oh, di ba? Uh, ano yung mga tinatarget mo na babae?
<laughs>
Yung maganda, mukha, matangos yung ilong, yung hindi bungi, o ano ba? Ano ba? Yung sexy? Mataba? Ano ba?
Na, walang, hindi, hindi pwede matapa.
Wala. Ay, hindi na pwede mataba. <laughs> Pero ang gusto talaga niya, marunong magluto. Kaya lang hindi ka naman kumakain masyado ng kanin, ng pagkain Pinoy. Gusto mo lagi kape, tinapay.
Hindi. Ah, alam siya, alam, alam siya maglutong European o American.
Mm.
Walang problema.
Oo. Basta maka...
Kasi hindi, hindi ko alam maglutong Pinoy.
Kaya hindi siya kumakain masyado ng lutong Pinoy kasi hindi siya marunong magluto. Mga kabayan, no, kasi nandito pa rin si Lolo Gogo. Ayaw niya po kasing uh, uh, umuwi talaga si, sa kanila dahil wala na talaga siyang uuwian doon, mga kabayan, sa Ger- Germany.
Walang, walang pamilya, walang,
Walang pa, wala nang pamilya, as in wala, wala, wala siyang assets doon. Kaya mas gusto niya dito sa Pilipinas. Kaya ito, minsan sasabihan namin si Lolo Gogo na kasi hinintay na lang po niya yung pension na daw. Na, na-process niya na mga kabayan, pero siguro to, more uh, two years pa ang hintayin.
tapos na. Hindi, hindi, hindi. Next, next year, July, August.
Oh. Yan, mga next year daw makakatanggap na siya ng pensyon. Kaya sa in-advise namin siya na uh, Kailangan maging matalino. Mat- maging matalino si Lolo dahil uh, may edad na siya, yung, yung, yung katawan niya humihina na. Kailangan niya mag-prepare. Kasi sabi ko sa kanya, para hindi siya matulad doon sa uh, Amerikano na isa sa mga natulungan natin doon sa Laguna, uh, dumating yung time na uh, bumitaw na siya, no? Dumating yung time na hindi niya na kaya at namayapa po siya na wala pong kapera-pera. Ang namamroblema doon yung nag-aalaga sa kanya. No? Kaya dito sa atin, mga kabayan, nandito si Lolo Gogo sa amin, sa lugar namin, hindi namin siya matiis na, kumbaga, hindi namin siya pansinin.
May lisensya, may lisensya ako, pwede mag-drive.
Kasi, na,
So may trabaho ako, pwede mag-drive, mag-drive ako.
mm, pero lo, hindi sa lahat ng oras, yung katawan mo ay okay.
Ah, wala, ito walang walang problema. Ang ang problema, paa lang.
Hindi ba? Kung sakali bang, kung sakali bang dumating ang panahon na mahina na, di ba?
Ang lakad.
Humihina.
Ma, wala, wala, wala.
Ha? Ay, talagang,
Trabaho, tra- trabaho ako, otso na oras.
oh, hindi, hindi. Tulad sa akin, da, darating ang panahon na tumanda ako, hihina yung katawan ko, hindi na ako magtrabaho. Kailangan, meron tayong mga naiipon, preparation, sa panggastos, sa magkasakit tayo, mga ganun.
Ya dahil, dahil mag-drive ako, hindi mahirap, hindi mabigat. So, mag-drive lang.
Mm. Kasi ang plano kasi niya mga kabayan, kapag ka natanggap na daw yung kanyang pensyon, bibili daw siya ng van.
When?
Gag- ay pamamasada na po daw niya at yun ang yan, yan ang gagawin niyang pam- hanap buhay.
Business permit.
Kukunan niya daw ng permit. Eh okay din naman, pero sabi ko nga sa kanya, hindi habang buhay na ang katawan natin ay malakas po mga kababayan. Kaya i-guide natin, no? Eh, kumbaga, advice lang naman maibigay natin kay Lolo, kay Lolo.
Hindi na hindi na pwede trabaho, hindi na pwede trabaho sa construction site, hindi na pwede.
Ay, hindi mo na kaya talaga magtrabaho ng construction talaga.
So, dahil mag-drive lang, so walang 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 problema buong buong Pinas. So, kasi alam ko magkano magkano ang business permit.
Mahal, mahal yan. Mahal ang process.
Hindi
Ang process lang matagal.
uh, ang business permit itself, so D T I, ito mura.
Ah.
Hindi ko alam magkano L T O, L T F R B. Ito hindi ko alam.
Ah, matagal. Yan, yan ang mga, ano lang, mahal-mahal lang yan.
Ito siguro mahal sa L T F R B.
Siguro kung kung meron ka ng ibang may may pensyon ka na lo, pwede pwede ka rin namang gumawa din ng ibang paraan o business para may income ka. Mm.
Exactly. So,
Wag, wag, wag ka magpaloko sa babae. <laughs> Wag ka mamaya, pag may pension ka na, uubusin ng babae yung pension mo. Pag ano, wala na, ubos na. Ayan po mga kabayan, oh. Eh, ayan. Oh, ha- hawakan mo muna.
dahil
Ganyan, ganyan. Kaya tulungan ko si... Oh, diyan ka lang ha.
mm,
Basahin mo sila, basahin mo. Marunong, marunong ka na magbasa diyan, oh.
kumain na kayo munding. Good day sa inyong lahat.
Ito na. Sakto ko. Ha? Ano lang, oh. Basa, basa. Basa, ano mo ito? Hindi, okay na na?
Isod mo na. Ano? Pantay pa pa ang sumaw.
Okay na na, patay na ito. Yan, ganito.
Tapos dito.
Okay.
Ito. Ito lang dito.
Taas.
Yan. Okay na.
Oh, lagyan mo ng ano.
Oy, baring na kani ginagamit.
Sige, dali, dali na, dali. Laman ka. Laman. Ato ang sa butangan dali. Kahit dalawa lang para dili sa ano. Oy, kisa nga na to, tawagan mo.
Brad.
Brad. Brad.
Sa mga istikaan mo, Brad. Gahi ko nang gini.
Munang giingon nga.
Walang sa amin kadali, Brad.
Kakiyot, kakiyot lang, Brad.
Gahi na. Nya ang kuan dayon itong malinis.
Bali.
Ini.
Ayan, basahin. Lo, practice kag vlog. Tapos pag mabiyahe ka na, magba-vlog ka, lo. Uh, ano ba sasabihin mo? Gani, eh, kumbaga, i-dis.
Oh, maraming, maraming, maraming text, maraming
Ayan, basahin mo ka ang pangalan.
Eh, kadira, Brad.
Kaya mo?
Laman.
um
Ako ibuta.
Kaya for example, ah, pag mag-vlog ka, kung ano yung nakikita mo, describe mo.
Buluwa.
Ano, nakikita ko si Kuya Raymond, oh, ang pangit-pangit, ganyan ba? <laughs>
<laughs>
Ikaw man tumutaw.
Puro man ni barima diri.
Dito mga kabayan, balkonahe. Dito.
Kasag-kasag to.
Para tambayan ni Lola.
Nara.
Yung bintana niya dito, tapos nandyan din po yung kanyang kama.
Bro!
Tapos dito, lalagyan namin yan dito ng ano.
Gupta!
Oh.
Dito.
Agay!
So ito, ito pwede ang slope, pwede ang slope, pwede ang slope kung semento.
Oh. Sa suggestion niya yan na yan eh. Oo.
So ang ang tubig
Oo.
galing galing dito baba,
Tagai ko top screw brad.
walang problema.
Oh, top screw.
Bala ko ron sa Revits, Brad.
Ano yun?
Bala sa Revits.
Pila ka bilo?
Upat sa buok.
Ha?
Upat.
Oh. Labay. Ang ginabi kay tinuod. Dili na mao. Ribitir tiya, ribitir.
Ah, okay na.
Ribitir.
Oh, dire bro.
Dextro, buka.
Ini. Dire ano yo. Naman
Eh, sukatin muna natin doon.
Okay na na to.
Okay na?
Oh.
Oh,
Hmm?
May... May... Ito.
Gamay, bro.
Hello.
Ah, na.
Sige.
Ito lang siya.
Ilisin.
Yan. Ayan na.
Sa bilog. Dila, mag-request. Kalakdan talisin.
Ganyan. Punta dito.
Oh.
May bangag, ano ka?
Ay, ang galing, ang galing ng ng, ng vlogger oh. Oh, shout out kalo, shout out to everyone. Hello my friend. <laughs> Yan po mga kabayan. Shout out sa ating mga kaibigan na nandito sa ating live. Buti mayroon pong internet po dito. Kahapon di kami makakunik kaya nahirapan ako. Shout out kay Lynn. Kumain na po kami. Uh, nag-ano kami dito. Uh, ihaw. And then kay Ate Libby Magpayo, shout out din po kay uh, Boss Hilin Sikal. Uh, shout out Busing. Kay Ate Dominga Bordidor at uh, kay uh, Ate Libby Magpayo. Gusto ko maging matchmaker ha. Matchmaker ka daw, lo. Ah. Ano?
Oh.
Dalaga pa pala si Ate Libby.
Oh, ikaw.
Ha?
Ikaw.
A- ako, hindi ako pwede. Baka, baka ganunin ako ni Lynn.
Hindi.
Ano?
Sabi siya, gusto mo matchmaker.
Oh.
Oh.
Kaya, bag, kaya binibigyan kita ng ano eh.
<laughs> Kaya ang isang isang uh,
Ito to.
kaya mahal ng maintenance something ng kotse.
Nang. Oh, mahal nga lang.
Eh, depend, depende.
Pakigay, oh, isa, pakiguide mo lang si Lolo kung sakaling matupad ang hangad niyang uh, makabili ng van, pwede yon. Ngunit palabas, palabasan yan ang ibang drive. Pwede naman. Pala, lo. Pagka makabili ka ng van, pagka Mahina tuhod mo, pahinga ka na. Ipa-drive mo lang sa iba. At least babayad sila sa iba. Parang ganon. Papalabas mo lang sa iba.
Oh, walang wal, walang problema nationwide.
Oh.
Kasi gusto kong gusto kong ang business permit nationwide.
Kaya 'yan ang gagawin mo.
So, ang T ito ang T T I.
Mahal talaga bosilin ang maintenance sa sasakyan. Kaya yan ang pinakagusto niya kasi gusto niya magbiyahe daw eh. Ate Rizaldi uh, Perez, shout out din po. Ate uh, Alicia Daulota Vlog, salamat po. Kay Imok, shout out Imok! Oh, pasya ka dito Imok. Nandito kami sa Barangay four. Kay Len, shout out kay Lolo Gogo, sabi ni Lin. Shout out daw, no. Sabi ni Lin.
Hello, hello. <laughs>
Si, mi, si Missus ba?
Oh.
Sabi, shout out ka daw. Yan, kay uh, Ate Rowena Riquijo, sa Ate Rowena, shout out po. Kay Ate Criselda de Villena. Uh, salamat sa mga nag-like po sa ating uh, live, no. At tuloy-tuloy po ang ginagawa po namin hanggat kaya namin. At uh, yeah, yung natitira nating budget ngayon mga kababayan is uh, yung nakabudget na lang doon sa Panday, no. Uubos lang kami. Wala kaming ganong budget dito.
So dahil for example, pwede mag-drive, mag-drive ako.
Hmm.
So, de, ang lisensya walang problema. De professional bago.
Kasi may lisensya po ito mga kababayan, Philippine uh, driver license. Kasi ano na ito eh, parang dual citizen kasi ito, no?
Professional.
Dual citizen yun, no?
Wala, wala.
Ha?
Wala.
Ay, ibig sabihin,
De, uh, mag, um, magtanong, magtanong ako.
German national.
Sabi, sabi nila kasi sa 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 income. So wala ako, wala ako income, wala ako wala ako pension.
Hmm.
So dahil hindi pa pwede, may pension ako, may income ako, walang problema kasi eighteen na taon ako dito.
eighteen years old. Pero hindi ka pa talaga nagiging mas masabing ano, Filipino citizen.
Walang Filipino citizen, wala.
German national pa rin po si Lolo Gogo mga kabayan. Pero na-adapt niya na yung nature dito sa atin sa Pilipinas. Kaya uh, siguro kung mag-apply si Lolo Gogo ng dual citizen, maging qualified na siya. Kasi sa tagal niya na po dito sa Pilipinas.
Oh, ang ang minimum is ten years.
Ay, lagpas na. eighteen years ka na pala dito.
So, eighteen na taon ako dito. Magsalita Tagalog, magsalita English. So, wala ako problema. Uh, Bisaya, kamay na kamay lang.
Bisaya. Uh, sige gano, ano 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 anong mga sa, nalalaman mo sa Bisaya? Ah, uh, baho kalubot, gano'n. <laughs> Ah, ano 'yon?
<laughs> Gihigugma ko ikaw, ubos na ibabaw.
Oh.
<laughs>
Ay. <laughs> Ano yan? Ano? Eh, ulitin, ulitin mo nga, lo. Ulitin mo nga. Ano yan? Ano yan?
Gihigugma ko ikaw, ubos na ibabaw.
Ubos o si ibabaw.
Ibabaw.
Oh.
Babaw ang galong. Ubos og
<laughs>
Ah, ah, basta Tagalog.
ibabaw.
Ano sa Tagalog yun?
Uh, uh, mahal kit, no?
Minamahal kita,
Oh.
Minamahal kita. Baba at taas.
ibaba at taas. <laughs> Eh, pa paano kung ano, paano kung walang ibaba? Mamahalin mo pa rin.
<laughs>
Ano ba importante? Itaas o ibaba?
Lahat?
Di, isa lang. Ano importante? Ibaba o itaas?
Dito.
Ah, dito. Kahit, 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 kahit wala, kahit wala dito. Dito, kahit wala dito.
Pwede pa rin.
<laughs> Eh, nakalolo ko mo. Ay, kay Ate Merna, shoutout po sa inyo dyan. Sa Danghay, uh, Rojas Capes. Ay, kay Ate, ay kay Kuya Obet. Kay Kuya Roberto, shoutout po, no? Yan lang po mga kabayan, no? Uh, naway ay may makahelp din po dito kay Lolo Gogo kahit na kasiguro pwede may bigay sa kanya para meron siya pang budget-budget. Tulad nito, sa mga tulad po nila, dito lang kami iwasan mag-tabako. Uh, tabako nito.
Hindi pwede lasing.
Oh. Ito mga kabayan, tinanong, tinanong namin siya kung alam ba na may-ari ng papel na ito kasi grade one ng uh, ano? Ang papel pang grade one eh. Baka kinuha niya lang doon sa estudyante, tapos nilagyan niya ng tabako. Hindi, hindi talaga maiwasan magsigarilyo si ano, ah, magtabako kasi habit na talaga nila yun eh.
Na pwede. Pwede. Pwede mag-drive, mag-drive ako.
Oh.
Walang, walang, walang problema.
Ano ano ang i-drive mo?
Ah, ang van.
Ah, aka, akala ko yung asawa mo.
Van, pwede, pwede. <laughs>
<laughs> Yan po mga kabayan, oh.
Pension.
Si si Boss Adan, nandito si Boss Adan, oh, si D G uh, Guest. Yan. Uy, nawala ang signal. Yan. Si uh, Roberto Bustamante, pinakagwapo. At uh, talagang uh, pag may dum Ah, D G Dan Official.
D J Dance Official.
Yan, yan maganda.
Ganda.
Oh. Eh, bubong lalagyan na si si paring Jordan. Nandun naman sa taas si paring Jordan. Yan po, mga kabayan ha. Hanggang dito lang po muna. Thank you, thank you very much. I-update lang po natin kung saan kami ngayon. Andito kami sa site, kasama si Lugogo at uh, mga kasama natin upang tapusin itong ginagawa namin para sa isang senior citizen na nasa gilid po ng bangin. Salamat sa mga nagmamahal po sa amin.